Magandang araw po muli, mga kababayan. Welcome po muli sa aking YouTube channel. Ito po muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo. At muli po tayo nagbabalik dito po sa aking YouTube channel upang magbigay ng anumang kuro-kuro at reaksyon, ano, dito po sa mga nagiging kaganapan dito po sa ating lipunan na pinag-uusapan dito po sa social media. So bago po tayo tumulak, mga kababayan, dito po sa ating pag-uusapan sa araw na ito ay binabati ko muna yung ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao. At maging ating mga kababayan na nariyan po sa ibayong dagat, magandang araw po sa inyo. At sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan. Sa araw na ito, mga kababayan, ngayon po ay December 19, ano, sa oras na alas 2:30 ng hapon, ay pag-uusapan po natin, mga kababayan, ito pong mga recently naganap lamang. At most likely, mga kababayan, ito po yung pag-uusapan natin, ito pong report ng Quad Committee, ano, na ayon po dito sa report na ito ay talagang tutuluyang sampahan ng asunto ito pong ating dating Pangulong Duterte at maging ito pong dalawang senador na nasa kanyang tagiliran, ano, ito pong si Senador Bato at ito si Senador Go. At kasama na rin, mga kababayan, dito po sa sasampahan ng demanda, bukod po dito kina former President Duterte, ito pong dating PNP chief, ano, si Albayalde, at ganoon din po itong si dating PNP chief din, ano, ng panahon ni Digong, ito pong si Sinas, at maging ito pong si Colonel Garma at iba pang allies, ano, yung mga dating alipores nito si Duterte ay kasama rin po sa sasampahan ng demanda. At sa ilalim po, mga kababayan, ng Quadcom report, ano, at ito na po yung natapos na po yung 13 hearing, ano, ng Quadcom patungkol po dito sa EJK. At ito pong drug trade, ano, during the time of Digong at maging itong mga POGO ay kasama po sa inimbestigahan ng Quadcom. At nagkaroon na po, mga kaibigan, ng report, ito pong final report, itong Quadcom committee at nakita po ng ating mga congressman na talagang mayroong probable cause ito pong investigasyon, ano, na kasangkot nga po itong mga personnel na nabanggit natin kanina. At kasama nga pala, mga kababayan, dito po sa inimbestigahan nila yung tatlong Chinese, ano, na pinatay doon po sa loob ng kulungan. At doon po ay involved pa rin itong si former President Duterte dahil doon po sa mga dati niyang tauhan na kumanta. At sinigaw nila, kinanta nila na talagang mastermind itong ating dating Pangulong Duterte. At sa kabila, mga kababayan, ng Quadcom report, ito pong si Senador Go ang unang tinablan, ano, dito po sa naturang report sapagkat nagkaroon po ng press conference ito pong si Go na sinabi niya dito po sa kanyang pronouncement, ano, na hindi siya dapat isangkot dito po sa mga krimen na binibintang ng mga kongresista. Dahil ayon sa kanya ay mabait naman siya at nakatutok naman siya sa pagtulong dito sa ating mga kababayan sa pamamagitan ng kanyang programa ng Malasakit Center. So dito, mga kababayan, na medyo nakakatawa yung sitwasyon ngayon ni Go dahil pilit niyang iniiwas ang kanyang sarili at parang gusto niyang kumawala, ano, sa grupo ni na Duterte nang upang wag siyang madamay dito po sa mga akusasyon na laban sa grupo nila. Dito, mga kababayan, sa naging pronouncement, ano, ni Senador Go, ano naman kaya ang masasabi nito ni Bato at nitong si former President Duterte at maging ang kanilang kasamahan na tila gustong kumawala nitong si Senador Go sa kanilang grupo at huwag madamay dito sa mga akusasyon na laban sa kanila? Kung talagang tunay kang kaibigan na Senador Go, damayan mo sila hanggang sa kulungan. At sapagkat kayo ang nagpakasasa noong panahong kayo ang may kapangyarihan dito po sa ating bayan. At sa panahon ngayon ay kayo naman po ang inuusig ng panahon doon po sa mga kabulastugang ginawa ninyo noong panahon ninyo. At kulang pa po ang buhay ninyo upang kabayaran dito po sa buhay na libo-libong nawala noong panahong kayo po ang may hawak ng Pilipinas. Kaya sa inyo po, mga kababayan, ano po ang masasabi natin dito sa pronouncement nito ni Senador Go na huwag siyang idamay sa kaso sapagkat ayon sa kanya ay mabait naman siya at tila gusto niyang makawala dito sa kanyang mga kaibigan? Kung tunay siyang kaibigan, dapat ba na dumamay siya o damayan niya yung mga kaibigan niya, yung mga kasamahan niya hanggang sa kulungan?
Sa inyo po, mga kababayan, ano po ang masasabi ninyo?